Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, pag-uusapan natin at tatalakayin natin kung sino nga ba ang mas malakas na karakter sa pagitan ni CHROLLO Lucilfer at ILLUMI ZOLDYCK. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon at opinyon. Bago tayo magsimula mga idol, hahatiin natin ito sa tatlong kategorya. Unang kategorya mga idol ay ang lakas ng pangangatawan. Pangalawang kategorya naman ay ang talino sa pakikipaglaban. At ang panghuli sa ating kategorya mga idol ay ang kapangyarihan ng Nen. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Lakas ng pangangatawan. Walang duda mga idol na ang dalawang karakter na ating tatalakayin ay parehas nagtataglay ng di masukat na lakas ng pangangatawan. Pero para sa akin mga idol, kung lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, di hamak na mas nakakalamang para sa akin si ILLUMI ZOLDYCK kaysa sa pinuno ng Spider na si CHROLLO Lucilfer. Alam naman natin mga idol na hindi biro at hindi rin basta-basta ang ginagawang pagsasanay sa loob ng pamilyang Zoldyck. Ginagawa nila ang kanilang mga pagsasanay sapul nung sila ay bata pa lamang. Sapagkat bahagi na ito ng tradisyon ng kanilang pamilya. Dahil ang bawat pagsasanay na kanilang ginagawa ay talaga namang buwis buhay at nakamamatay para lamang mas mapalakas pa nila ang kanilang mga pangangatawan. Tulad na lamang na kailangan hindi umeepekto sa'yo ang malakas na lason. Ganon din ang malakas na kuryente at dapat hindi ka rin basta-basta nasusugatan ng ordinaryong patalim. Patunay lang mga idol na hindi biro ang lakas ng pangangatawan na tinataglay ni ILLUMI ZOLDYCK. Sapagkat simula pagkabata, pinapalakas na nito ang kanyang pangangatawan para maging mahusay na assassin. Pero hindi rin natin maitatanggi na si CHROLLO Lucilfer ay nagtataglay din ng malakas na pangangatawan. Dahil nagawa nitong lumaban ng sabay kina Silva at Zeno Zoldyck. Alam naman natin mga idol na hindi biro ang lakas ng dalawang karakter na ito. Sapagkat ang dalawang ito ay mga mahuhusay na assassin at mga bihasa na rin sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. At isa pang dahilan mga idol sa kung bakit ko nasabi na si CHROLLO Lucilfer ay nagtataglay din ng malakas na pangangatawan. Dahil kinaya nitong mabuhay sa malakas na atake na ginawa ni Silva Zoldyck. Na sa sobrang lakas ng atake na iyon, nagresulta ito sa pagyanig ng buong gusali na pinagdadausan ng subastahan. Patunay lang mga idol na hindi rin biro ang lakas ng pangangatawan na tinataglay ni CHROLLO Lucilfer. Sadyang mas nakakalamang lang ng bahagya si ILLUMI ZOLDYCK dahil sa mga pagsasanay na ginagawa nito sa loob ng kanilang pamilya. Kaya kung lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, para sa akin, mas nakakalamang si ILLUMI ZOLDYCK sa kategorya na ito. Ngayon mga idol, pumunta naman tayo sa pangalawa nating kategorya, ayon ay ang talino sa pakikipaglaban. Walang duda mga idol na ang dalawang karakter na ito ay napakatalino pagdating sa pakikipaglaban. Meron silang mahusay na diskarte at mga plano kung paano manalo sa mga labanan.
Masasabi rin natin mga idol na ang dalawang karakter na ito ay merong kanya-kanyang estilo o paraan sa pakikipaglaban. Madalas din nilang pinipili ang lugar ng labanan na kung saan pabor sa kanila at magagamit nila ng maayos ang kanilang mga abilidad. Pero kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, para sa akin mga idol, mas nakakalamang si Chrollo Lucilfer. Sapagkat marami na itong karanasan laban sa mga malalakas na Nen user. Tulad na lamang sa nangyaring labanan sa pagitan niya at ni Silva Zoldyck. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, dalawang beses na nakalaban ni Chrollo si Silva Zoldyck. Ang una nilang paglalaban ay nangyari nung inupahan si Silva na patayin ang dating number 8 ng Spider. At kung titignan natin mga idol ang larawan kung saan sila naglaban, maaring nangyari ito sa lugar ng Meteor City. Na kung saan mga idol hindi na rin sinabi o pinakita kung ano nga ba ang naging resulta sa nasabing labanan. Patunay lang mga idol na kahit noon pa man kayang-kaya na ni Chrollo na makipaglaban sa mga malalakas na Nen user. At dahil sa mga matinding labanan na kanyang naranasan, mas lalong tumalino at naging madiskarte ang karakter na ito pagdating sa pakikipaglaban. Na kung saan pinakita niya ito nung nangyari ang labanan nila ni Hisoka. Para sa akin mga idol, si Hisoka ang isa sa pinakamatalinong karakter ng Hunter x Hunter. Ngunit sa pamamagitan ng talino at diskarte sa pakikipaglaban, nagawa pa rin ng pinuno ng Spider na talunin si Hisoka. Patunay lang mga idol na ibang level ang tinataglay na katalinuhan ni Chrollo Lucilfer. Sapagkat kahit matalino at malakas na karakter na ang kanyang nakakalaban, nagagawa niya pa rin ito ng paraan para manalo. Kaya kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, para sa akin mga idol, mas nakakalamang si Chrollo Lucilfer kumpara kay Illumi Zoldyck. Ngayon mga idol, pumunta na tayo sa huli nating kategorya, yun ay ang kapangyarihan ng Nen. Walang duda mga idol na ang dalawang karakter na ating nabanggit ay mga mahuhusay at mga malalakas na Nen user. Sa katunayan mga idol, para sa akin, ang dalawang karakter na ito ay pasok sa top 10 ng pinakamalalakas na Nen user. Pero sino nga ba ang mas malakas sa kanilang dalawa pagdating sa kapangyarihan ng Nen? Para sa akin mga idol, pantay lang ang dalawang karakter na ito pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Siyempre may ibang magsasabi dyan na dapat mas malakas si Chrollo kumpara kay Illumi dahil specialist ang Nen type nito at kay Illumi naman ay manipulator lamang. Totoo naman mga idol na malaking kalamangan talaga ang pagkakaroon ng specialist na Nen type. Pero hindi naman ibig sabihin nun na ikaw na ang mas malakas kumpara sa ibang Nen user. Isang halimbawa nito mga idol ay si Chairman Netero. Ang kanyang Nen type ay purong enhancer, ngunit kaya niyang talunin ang ibang malalakas na Nen user. Kaya siya binansagan na pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Patunay lang na hindi batayan ang Nen type para sabihin na ikaw ang pinakamalakas na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen.
Kaya para sa akin mga idol, pantay lamang si Chrollo Lucilfer at Illumi Zoldyck pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Sapagkat napakalakas ng dalawang karakter na ito, tulad na lamang ni Chrollo na kayang magnakaw ng abilidad. Ngunit sa lakas ng abilidad na tinataglay ng karakter na ito, sobrang daming kondisyon din ang kailangan niyang sundin at gawin para mas maging maayos ang paggamit niya sa kanyang mga abilidad na napili. At pagdating naman kay Illumi Zoldyck, masasabi ko rin na kabisado at alam niya talaga kung paano gamitin ang kanyang mga abilidad. Sapagkat kaya nitong magkontrol ng sobrang daming tao ng sabay-sabay sa iisang lugar lamang. At ginagamit niya rin ang kanyang mga karayom para tapusin o patayin ang kanyang mga target. Kaya para sa akin mga idol, kung kapangyarihan ng Nen ang pag-uusapan, pantay lang ang lakas ni Chrollo Lucilfer at Illumi Zoldyck. Sapagkat parehas itong bihasa sa mga abilidad na kanilang napili. Pero kayo mga idol, sino sa tingin nyo ang mas malakas sa pagitan ni Chrollo Lucilfer at Illumi Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo.